So, ayun. Kalimutan ko, guys. May kalamansi pala. Hello, guys. So, ngayon magluluto ako. So, wait. Magluluto ako ng ulam. Mag-pork stick ako ngayon. So, medyo matigas pa yung stick natin. Matigas pa. Sobrang matigas pa yung stick natin, guys. Wait lang. So, ayun. Habang nakababad pa yung pork stick natin, mag-ano muna ako ng mga lamas. Sibuyas. Kasi yung gising ko alas 10 na. Kaya dali-dali ako magluto kasi alas 12 yung pasok ng mga bata. Kasi nagising ako alas 5 kasi nag-aasikaso din kasi yung dalawang lalaki ko may pasok din alas 5 din, alas 6 yung pasok nila. Kaya nagising ako alas 5 tapos tulog naman ulit. Pagkatapos. Kaya ngayon lang ako alas 10 nagising. Ay, nanay. Ganyan talaga ang buhay nanay. Sa buhay nanay na, ganyan na talaga. More asikaso sa bahay, hindi lang. Ibabad ko muna to kasi mamaya. Kasi dapat kagabi to nakababad. Nakababad sa ano, nakamarinate kaso nakalimutan ko. Ligo ka na, Kia. Magluluon ka ha. Nakalimutan ko magbabad kagabi kasi pagod ako. Hangover. Ayan, matigas pa. So, matigas pa yung ano natin. Wait lang. So, ayun na guys. Okay na yung marinate ha. Tingnan. Tingnan natin. Okay na siya. Ito. Ay, kaso ano siya, oh, naputol kasi sa sobrang, ito na siya. Eh, mamarinate ko na siya. Mamarinate ko na siya, guys. So, ayun. Unahin natin ang lamas. Ayan, sibuyas, bawang. Sunod naman ang sibuyas. Basta ganyan ako magmarinate. Tapos, suka. Konting suka. Tapos, Silver Swan soy sauce. Ay! Ganito ako magmarinate. Ano pa? Pia! Baka kang lana kaw. Tapos, Magic Sarap. Mas masarap pag may Magic Sarap. Magic Sarap. Paminta powder, wait lang. Pamintang powder. Two scoop, three scoop. Three scoop tayo. Tapos, ano pa? Sugar pala, guys. Sugar. Sugar. One, two, three, four. Yan. Gusto ko kasi yung matamis-tamis. Tapos, haluin natin, guys. Wait lang. Imikos-mikos natin. Ito.
Mikos-mikos, mikos-mikos natin. Kasi mas masarap pag kamay. Kasi nandun yung lasa, <laughs> nandun yung sarap ng kamay. Mikos-mikos, mikos-mikos. Ay, sayang, ano siya guys. Naputol kasi sa sobrang frozen. So, ayun lang guys. So, ibabad ko muna ito ng mga ilang, siguro 1 hour kasi alas 11 na eh. Ulam to namin ngayong tanghali. Ibabad ko muna ito 1 hour. Tsaka muna natin lutuin. So, yun na guys. Thank you for watching. So, ayun. Kalimutan ko guys. May kalamansi pala. <laughs> Mas masarap pa pala pag may kalamansi ang ating marinade. Nakalimutan ko kanina. Mabuti narumduman ko. So, limang kalamansi. Mas masarap kasi ito kapag may kalamansi guys. So, ayun. Ay, masarap kapag may kalamansi. Mas malinamnam ang ating marinade. Sa susunod, gusto ko yung beef steak naman. Bili akong ano sa merkado, yung per kilo. Gusto ko yung baka. Masarap. So, ayun guys, ibabad muna natin sa ref. So, ibabad na natin sa ref. Ibabad na natin sa ref. Ito sa ref. Yeah! May mga sardinas pa pala tayo. Dito ko muna sa ano. Ito yung soft drinks. Hala! Nailing ko! So, ayun lang guys.